Hello, what's up, what's up, what's up mga idol? So, ito na naman tayo. Another day, another video. So, pag-usapan natin ngayon, siyempre, ang pinaka hot na hot na topic ngayon sa buong mundo, ang N B A Celtics versus Mavs. So, alam niyo na naman nangyari, di ba? Putik na yan. Talagang three zero na. Mukhang may mawawalis yata. Mukhang may mawawalis yata mga idol, no? Luka Doncic, foul out, fouled out kanina. Nasa mga four minutes pa yon, fourth quarter. So sayang na sayang, tatlo lang sana lamang ng Boston, no, no? So ay, ayan na nga. Kyrie Irving sa wakas nagpakita na ng laro mga idol, pero hindi pa rin kinaya kahit na wala si Kristaps Porzingis. Hindi naglaro kasi na-injury mga idol. Hindi pa rin nila kinaya ang Boston. Ano ba yan? Ano ba nangyari sa Mavs? Sabi ng, sabi ng iba sa referee, kasi nga nasa pa, napaka higpit sa boss sa ano sa Mavs. Handa kunting kibot eh foul agad. So na, medyo merong ng ano, pero tingin ko idol sa laro talaga. Maganda talagang depensa ng Boston. Aminin ko sa inyo. Ako'y Mavs ako. Dahil may pusta ako sa Mavs mga idol. Pero wala. Talagang makikita mo sa laro, tagilid talaga mga idol. Hindi kaya. Talagang magandang depensa ni Brown, ni Jrue Holiday, tsaka yung si ano na yun? Yung isa, yung isang point guard ng Boston, maputi. Ang galing ng be-, depensa nila mga idol. Kitang-kita mo, hirap na hirap ang ano, Dallas. Totoo lang. So, pagka ganyan, three zero, wala na. Wala pang naka... Sa history ng N B A, ah, wala pang nakabalik na ganyan mga idol. Down three zero. So, talagang ano na, nangangamoy walis na. Talagang kung ako sa Mavs, di na ako maglalaro ng game four eh. Hindi, joke lang. Malay, malay mo naman mga idol, makaano tayo dyan. Makabawi ang Mavs, manalo sa game four. Tapos siyempre, pag gusto kasi yata, baka gusto ng Celtics mag-champion dun sa sarili lang home court. Di ba? So, abangan na natin yan, game five. Sana'y walang walisan ang magaganap. <laughs> At sana'y, ano, kayang ka... Uh, wala. Talaga, talagang ano, pagka ako'y nanood talaga, Diyos ko po. Kitang-kita mo talaga, parang napaka-no match. Hindi na, wala na, hindi na nagpakita yung, hindi mo na makikita yung mga lob pass, mga alley-oop, kay ano, Gafford, kay Yung isang matangkad din ng Dallas. Lively. Wala nang mga ganun, mga alley-oop, mga idol. Ang ganda talagang pinakita ng depensa ng Boston. Talagang napag-aralan nila mga, ang mga opensa ng Bo-, ng Mavs. So, talagang alam niyo na. Talagang nangangamoy Boston na to mga idol. Pero sana, syempre may, may pusta ako kay Mavs. Pero sana maka, makabalik pa. <laughs> Hindi makatabla, makapanalo man lang mga idol. <laughs> Sana. <laughs> Sige, yun lang mga idol. So lahat ng mga fans ng Mavs dyan, nakatulad ko. Ah, nga nga. Putik na yan. Whew. So, ayun lang. Thank you very much. Peace, yo.